Hey, what's up you guys? Okay, sagutin natin ang question mula sa isang INC, no, member. Ang tanong niya, saan ba napupunta yung abuloy, no, or mga donations ng mga miyembro ng Simbahang Katolika? Mas maganda rin alam to, hindi lamang ng INC kundi nating mga Katoliko, para alam natin kung saan napupunta yung perang binibigay natin sa simbahan, hindi ba? At sasagutin natin ito ng transparent according to the Inquirer.net, no, mula sa US, ang Simbahang Katolika or the Holy Catholic Church is the largest charitable institution or charitable organization in the entire world. Not just in the Philippines, but in the entire world, okay? Wala man tayong malaking arena kung saan pwedeng idaos yung Miss Universe o di naman kaya is yung concert ng Blackpink. At least ang Simbahang Katolika ay merong pinapatakbo at merong pagmamay-ari, no, na mahigit 18,000 na health clinics and orphanages sa buong mundo, no? Meron tayong mga bahay ampunan sa iba't ibang lugar sa buong mundo. At to be specific, 20% of all of the health center sa buong mundo ay pagmamay-ari at pinapatakbo ng Simbahang Katolika. Ang Simbahang Katolika din ay merong 5,500 na mga hospitals sa buong mundo at karamihan sa mga ito ay naka-allocate sa mga pinakamahihirap na lugar. Meron din ang Simbahang Katolika ng 16,000 na home for elderly with special needs. Napakadami, no? Inaalagaan ng Simbahang Katolika yung mga matanda, mga lolo at lola, no, na mga iniwan na ng kanilang pamilya or mga wala na talagang pamilya, Katoliko ka man or hindi, no? Maidagdag ko na lang din, no, ang Simbahang Katolika ay merong pinapatakbong 71,188 na mga kindergarten sa buong mundo. Maliban pa dito ay meron din tayong mga secondary schools, no? At marami pa, no? Ang Simbahang Katolika din ay nakapagbigay ng 14 million, no, para sa rehabilitation ng Marawi noong nagkaroon ng Marawi siege or giyera sa Marawi, no? 14 million gamit lamang ang second collection. Yung mga barya-baryang inaabot nyo sa second collection, yon ay nakapagbigay ng 14 million para sa rehabilitation ng Marawi. Ang Simbahang Katolika din ay nakapagbigay ng 563 million, no, para sa mga Yolanda victims, no? Yung pinakamalaking bagyo sa Pilipinas, no, yung Yolanda, no? Yung mga biktima noon ay natulungan din ng Simbahang Katolika. And that's the reason why the Holy Catholic Church is the largest charitable institution, not just in the Philippines but in the entire world. Ngayon, to be fair naman, nag-research din naman ako, no? Ilan ba yung pagmamayari, no? How many hospitals do INC own, no? Ginugol ko. How many health clinics, orphanages, home for elderly do itong INC owned, and I got no answer. Kung meron kayong alam, i-comment dyan lang sa comment section. At sa other question niya naman, ito, hindi natin, no, <laughs> sinasamba si Maria, lumang tugtugin na yan, no? But we Catholic do love Mary as Jesus loved His mother, no? At kung merong nagmamahal kay Maria ng higit sa pagmamahal nating mga Katoliko, yun ay walang iba kundi si Jesus. Mahal ni Jesus ang kanyang ina higit pa sa pagmamahal natin sa kanya. Hindi ba? At yung huling question naman dito, no, is bakit daw tayo nagmimisa, paulit-ulit naman yung sinasabi. Nagmimisa ang Simbahang Katolika dahil ito ay habilin ng Panginoong Jesus. Ang sabi ng Panginoong Jesus sa atin, "Do this in memory of me." Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Kaya mula pa ng panahon ng mga apostoles hanggang sa panahon natin ngayon ay ginagawa itong banal na misa at patuloy na gagawin ng Simbahang Katolika hanggang sa pagbabalik ng Panginoong Jesus, no? Kung magre-research lang tayo, no, malalaman nyo yung mga early Christians, kahit nung mga panahon pa na ipinagbabawal pa ang Kristyanismo, no, at pinapapatay pa rin yung mga early Christians, no, sila ay nagmimisa ng patago palihim sa mga kuweba, no, or mga underground churches noon, hindi lamang sa Jerusalem, sa iba't ibang lugar sa mundo, di ba?